Marami sa ating mga kababayan ang pangarap makarating sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, at maranasan ang American life. Alam nyo ba na ayon sa kasaysayan, ang mga unang Asyanong pumunta at nagtungtong sa Amerika ay pawang mga Pilipino? Ano kaya ang naging pagtanggap nila at layunin ng kanilang pagpunta doon? Nakain kaya nila ang burger, fries, at malamig na soda? Paano kaya napadpad yung mga kababayan natin sa Estados Unidos noon? Sino kaya ang sumalubong sa kanila? Ilan sa mga tanong na susubukan nating sagutin sa video ngayon. Halika Paps, sumama at alamin ang totoong sinapit ng mga unang Pilipinong nasa Amerika. Tapos na po. Kung hindi kayo kumbinsido at taliwas ang inyong paniniwala, maaari kayong mag-imbestiga para sa sarili ninyong kasiyahan. Ang video ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at hindi gawa ng propesyonal. Malaya tayong magbigay ng opinyon bilang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat. Bago itinatag ng Britanya ang labing tatlong kolonya sa Amerika. Bago ang pirmahan ng mga Founding Fathers ng Amerika ng kanilang kalayaan mula sa mga Briton noong seventeen seventy-six, ang mga Pilipino ang unang dumating sa Amerika. Tara, at alamin natin ang kwento at buhay ng mga unang Asyanong Pinoy sa Amerika. Noong ikalabing walo ng Oktubre taong isang libo limandaan at walumpu't pito, dumating ang mga Pinoy sa Morro Bay sa California. Bago pa ang unang pakikipag-ugnayan ng mga Europeo sa mga taong Chumes, nanirahan sila sa Channel Island mula San Luis Obispo hanggang Malibu, California bilang kanilang teritoryo. Noong ikalabing-anim na siglo, maraming European explorer ang nag-explore sa Pasipiko. Kasama ang mga Kastila, kabilang si Vasco Núñez de Balboa, na unang nakakita ng karagatang Pasipiko mula sa Panama hanggang sa pagdating ni Ferdinand Magellan sa isla ng Kanluran, Pilipinas. Matapos ang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas ni Miguel Lopez de Legazpi noong fifteen sixty-five, agad nagsimula ang Manila Galleon Trade. Ito'y mga barkong naglalayag mula Cebu patungong Acapulco sa Nueva España o Mexico bago ito nailipat sa Manila noong fifteen seventy-one. Marami sa mga nagtrabaho sa barkong ito sa Pasipiko ay mga Pilipino o Indios, ayon sa Kastila. Mahirap ang kalagayan ng mga Pilipinong manlalayag dahil kulang ang rasyon ng pagkain at mababa ang sweldo. Mula fifteen eighty-two hanggang fifteen eighty-six, si Francisco Gale ang navigator sa ruta ng Manila Galleon Trade papuntang Mexico. Noong fifteen eighty-four, pagbabalik nila sa Mexico, napadpad sa North American coast ang barko at akala ni Galeoy nasa steak o sibuyas sila. Noong fifteen eighty-five, ibinigay ni Arsobispo Pedro Moya de Contreras ang isang misyong barko sa kapitan para suyurin ang baybayin ng California at pigilan ang pagdaan sa China. Namatay ang lider, iniwan ang misyon kay Pedro Unamuno. Kasama niya noon si Gali mula Acapulco, kung saan siya binayaran ng malaking halaga ng mga halakal sa Mexico. Nang isakay na ni Unamuno ang Macau, agad na hinabol sila ng mga Portuguese at inangkin ang Kastilang Galleon.
Natrap sila sa China kasama ng maraming Pinoy sa barko. Nabalitaan sa Maynila at gusto ni Real Atienza arestuhin si Unamuno dahil pinabayaan niyang iwasan ang pagdaan sa China. Dahil sa kasama ni Unamuno na mga Pransiskano na gustong umuwi, nagbigay sila ng pera at bumili ng barko na binasbasan ng mga pari. Ang Nuestra Senador Ora de Buena Esperanza ay binansagan. Sa barko'y sakay si Martin Ignacio de Loyola, isang Pransiskanong pari, Ignacio Sofliola at isang batang Hapon. Noong palagitna ng Hulyo, fifteen eighty-seven, naglayag ang Nuestra Senador Ora de Buena Esperanza mula sa Far East, tatawid sa Pacific Ocean. Sa buwan ng Setyembre, bigla na lang itong nagdulot ng malaking pinsala at nawala sa kanilang ruta. Pagkatapos ng isang buwan sa karagatan, nakakita sila ng lupa na may apoy sa baybayin. Nilapitan nila ito at natuklasan ang Morro Bay sa California ng Amerika, kung saan marami may mga mapagkukunan tulad ng mga malalaking kahoy na pwedeng gamitin sa pag-aayos ng barko, lalo na sa mga nasirang bahagi nito. Sa barko, nakakita sila ng mga katutubo na nagtatago sa mga puno at damo, tila takot sa kanila at sa malaking barko. Nagpasya silang bumaba at magnakaw ng kinito sa ilalim ng pamumuno ng Espanya. Noong ikalabing walo ng Oktubre, sa kapistahan sa San Lucas, may paglalakbay sa Morro Bay bilang bagong kolonya ng Espanya. Kasama si Unamuno at labindalawang sundalong Kastila at iba pang grupo ng mga Pilipino, kasama si Pari Martin Ignacio de Loyola. Dalawang Pilipino ang nakaharap sa grupo habang sila'y pumapasok sa gubat, sila'y dahan-daang pumasok at handang umatake. Hinayaang hindi sila makipag-usap sa mga katutubo. Nang lapitan sila ng isang Pilipino, agad umalis at nagtago ang mga katutubo sa kakahuyan at damuhan. Dahil hindi maayos kausapin ang mga native at sobrang dami ng kanilang kalokohan, iniwan sila at nagpatuloy sa pagsisiyasat. Inilagay nila isang krus sa burol bilang tanda ng pagsakop sa lupa ng Espanya bago sila bumalik sa barko. Kinabukasan, bumaba ulit ang mga Kastila kasama ang mga Pilipino mula sa barko. Sila'y nagtungo sa lupa upang maghanap ng pagkain at gamit para sa barko. Dahil sa pagod, nagpasya silang magpahinga at magpalipas ng gabi. Umaga, natuklasan ng grupo ng Native Americans ang mga dayuhan. Nabighani sila sa damit ng mga ito at ninakaw ang mga gamit tulad ng kaldero at lagayan ng tubig. Nagalit kaagad ang mga Kastila sa pag-aabala ng mga katutubo. Pero nang hinablot ng isa ang damit ng isang Pransiskano, agad na sinampal ng balaraw ng dayuhan ang abusadong katutubo. Nabigla ang mga native sa malakas na tunog ng baril at nakakita sila ng kawangis nilang sugatan at duguan. Sa takot, umalingawngaw sila ng marahas at biglang lumutang ang iba nilang kasama mula sa kakahuyan at umatake. Napatunayan ang pagpaputok ng baril ng mga Kastila habang umatras sila sa barko. Nakita ito ng mga Pilipino sa barko at nang makita ang atake sa kanilang kasama, tumulong sila sa pagdepensa hanggang sa umatras ang mga Native Americans.
Isang Pilipino ang namatay sa sibat at isa pang Kastilang sundalo sa pana. Isinama rin ang ilang patay at sugat sa mga Native Americans. Sa sunod na araw, ikadalawamput isa ng Oktubre, umalis ang mga manlalakbay. Ang mahalaga sa kanila ay ang pag-aangkin ng lugar. Naglayag ang galyon ng mga Kastila mula sa Morro Bay sa California, pero nahihirapan sila sa paglayag dahil sa maraming hamog patungong Mexico. Isang linggo matapos iwanan ang Morro Bay, narating na ng Nuestra Senador Ora de Buena Esperanza ang Acapulco sa Nueva España o Mexico. Ipinagbawal ng gobyerno ng Kastila ang paglalakbay sa bagong natuklasang isla dahil sa matitinding katutubong laban at panganib. Sa dulo ng kanilang hindi sibilisadong pag-iisip, ito ang nagpatunay na ang mga Pilipino ang unang Asyanong nakatapak sa lupa ng Estados Unidos. Noong taong isang libo pitong daan at animnapu't tatlo, itinatag ang unang settlement ng mga Pilipinong manlalayag na nakipaglaban sa mga Kastila sa Manila Galong Trade sa Street Molo. Sa Louisiana, pagkatapos ng labing tatlong taon, nagkaroon ng kalayaan ang mga Pilipinong kilala bilang mga Manilamen mula sa Britanya. Ang buhay nila sa Street Molo ay simple. Naninirahan sila sa maliliit na bahay at kubo, at namumuhay ng payapa gamit ang paligid. Nang dumating ang sobrang lakas na bagyo, nagdulot ito ng lubos na pinsala sa baryo at tuluyang nawala ito. May bago na namang kwento ng ating kasaysayan ngayon. I-like ang video at mag-iwan ng komento para sa iba pang kwentong kasaysayan sa Pilipinas. Mag-subscribe na para lagi kang updated sa mga bagong video dito sa Kasaysayan Pinoy. Magandang araw at mabuhay ang bansa!